Nagbisita tayo sa isang uh, meeting ng mga retiradong uh, membro ng Armed Forces uh, dito sa Cagayan. Ang problema nila ay tungkol sa uh, yung kanilang pensyon. Uh, sinabi ko sa kanila na nung ako ay, ay chairman ng Philippine Military Academy Alumni Association, ako yung pumirma ng sulat sa presidente noon na si uh, Presidente Duterte. Uh, dawaten kini Apo Presidente nga ingato dati sweldo tayo. Siya pumirma para amin nga nag-graduate sa P M A nga irepresenta kayo tapno ingato da ti sweldo tayo amin. Palakpakan natin si Apo Duterte. <laughs> Ah, palakpakan din natin si B B M. One Cagayan! One Cagayan! Sa ngayon, chairman ako ng lahat ng chairman ng mga Schools and Academies Alumni Association of the Philippines, kung saan ang membro po dyan ay P N P A, uh, P M A, Philippine Merchant Marine, O C S, uh, uh, Philippine Coast Guard School, Philippine Navy, Naval School. Lahat po yan ay membro dito. At uh, kung uh, merong aksyon na uh, makakasa, makakasama sa uh, interes ng mga nasa serbisyo at retirado, ay tayo po ay paglalaban natin yung karapatan natin. One Cagayan!